Hello everyone, magandang magandang tanghali po sa uh, umaga po sa inyong lahat. Ito po si Lisas Rogando Sasot, ang inyong favorite American colony trader at hindi ko pa hindi ko alam kung gumagana pa itong aking um, YouTube pero ito la lamang po ang aking pwedeng paraan upang kayo ay aking mga usap sa hindi pa po nakakaalam at kakakaka um kakapangyari lamang ng kaganapang ito ang aking pong Facebook ay deleted na hindi po ako ang nag-delete nito kundi ako po ay nagising dahil ako ay nakatanggap ng email mula sa Facebook. Ang sabi ng Facebook ay they are deleting my account. Babasahin ko ang buong message ng Facebook. Ito ang sabi. We suspended your account. 180 days left to appeal or we will permanently permanently disable your account. So, meron daw kung 180 days left to appeal ang decision. At um, bakit daw ito nangyari? Ang sinabi lang ay your account or activity on it doesn't follow our terms of service. Ito po. Yan lang. Pero wala po akong naging violations. Wala pong na flag ng mga videos ko ang ginagawa ko lamang po ay inexpose ko po ang katiwalian sa House of Representatives ako lamang po ay nagsasalita laban sa foreign policy ni Bongbong Marcos ako lamang po ay nagpapahayag ng aking mga kaisipan tungkol sa foreign policy na alam naman nating laban sa bansang Amerika. Pero yon, ito ay deleted na, hindi pa naman, 180 days, days ako mag-appeal. So nag-appeal na ako pero wala namang nakalagay doon na pwede kang magsulat. So, most probably, they would permanently delete. Anong ibig sabihin nito? Yung iba po, ang tinatanggal lamang po ay ang kanilang Facebook page. Akin po ang tinanggal po ay ang aking buong account. So ibig sabihin, wala po akong access sa wala po ng entire access sa Facebook. Dinilit po ang aking Messenger, wala po akong Messenger, wala po akong uh, personal account, wala rin po ang mga pages ko. So this is the first time na ito po ay nangyari sa akin, wala po akong violations um, wala, wala talaga akong violations. I, I never received any um, reporting. Uh, wala. Kasi normally, kasi makikita nyo po ang inyong violations sa Facebook. At makikita mo, wala pa akong violations. Ang huling-huli ko pong uh, mga na-report ay last year pa, uh, 2021 uh, pa, uh, 2022 pa. So, So 2024, 2023, wala akong violation. And now, they deleted the entire account. So, ibig sabihin, wala. Um, even my messenger, no reason at all. Ang sinabi lang is your account or activity on it doesn't follow our terms of service. Pero wala pong dahilan, wala pong paliwanag kung ano yung exactly na-violate ko. So, ibig sabihin po mga kababayan, within 180 days, may mangyayaring malaki sa Pilipinas. So, either GU politics yan, local politics or whatever, at ako po ang kanilang unang tinarget. Bakit? Kayo na lang po mag-isip. So, maghanda po kayo na there's something big going to happen in the Philippines. Because why would you delete my entire account? pati yung access ko sa Messenger. Even my access to Messenger deleted. As in my entire account on Facebook got deleted. Natatakot ba kayo? Na uh, ano namang ginawa ko in the past few months? I actually exposed the liquidation by certification na walang resibo ng Kongreso ng bilyong-bilyong pera ng mga Pilipino. na hindi na, ang bilyong-bilyong pera ng mga Pilipino na ginagastos ng Kongreso na hindi nila nireresibuhan. That's what I've been doing in the past few months. And of course, I have foreign policy views na hindi tinat na ayaw marinig ng gobyerno ng Amerika at ng Pilipinas. Those are the only things. So, sila yung natatamaan. So, mamili na lang kayo kung sino ang naging dahilan ang nagsabi sa Facebook na tanggalin ang account ko. Ayan, oh. this just happened now, January 2. So, there is something big going to happen in the Philippines. At tanungin nyo na lang yung mga sarili nyo kung bakit ako yung tinarget nila. Well, si yung, yung isang account ni Mahalika, Uh, hindi niya account eh. It's just a Facebook page. Yung Maharlika Boljakera. Uh, hindi yung Maharlika Boljakera, yung Maharlika. It was um, deleted. Yung kay Banat Bay, yun din. Tapos ako, mas malala kasi yung akin, mga friends, okay? Mas mamala, yung ginawa nila sa akin. Ginawa nila sa akin, today, January 2, 2024, buenas na sa bagong taon, my entire Facebook My entire Facebook was deleted, removed. Okay? With no explanation except sabi lang nila my account or activity on it doesn't follow our terms of service. Even though wala silang explanation, even though na wala akong naging violations. Wala. So, Tanungin niyo mga sarili niyo anong nangyayari sa Philippines? What is exactly happening in the Philippines? Why they needed to remove my entire account on Facebook? Hindi ito nangyari sa kahit sino mang kritiko ni Duterte nung panahon niya. Nakita niyo ba yung, yung, yung account ng mga kritiko niya, the entire account was removed? No, this only happened at the time of Bongbong Marcos. So they remove my entire account. Why? Ask yourselves why. Why they needed to remove it now, 2024? Anong mangyayari ngayong 2024? Bakit ako yung... Um, pasensya na po kayo. Hindi, pa kasi, hindi kasi ako marunong gumamit nitong YouTube. Um, hindi ako makita, hindi ako marunong gumamit nitong YouTube live, live stream. So, hindi ko makita ang inyong mga comments. <laughs> so, malalaman ko rin to eventually. Pero yun na nga. Um, so, hindi ko makita yung mga comments niyo Hindi ko makita kung binabati nyo ba ako or whatever. Um, so, yun mga kababayan. Bakit? Tanungin ninyo. Wag, wag niyo ako mami-message sa messenger, yung mga friends ko, my mother, etc. They removed my entire account with no explanation. With no explanation. Tanungin niyo ang sarili niyo kung bakit. Bakit hindi ito nangyari nung panahon na si Lenny ang tinitira ko? Bakit ito nangyari nung panahon ni Bongbong Marcos Jr.? Wala na, hindi na kita tatawagin president. You're not a president. Di ba? Ngayon lang ito nangyari. So, tingnan ninyo ang tingnan ninyo ang nangyayari sa Pilipinas ngayon kung ano ang ginagawa. Di ba? There is something big going to happen in 2024 at It is related to what I am actually warning you against in my Facebook. Well, I'm safe here. Ang inaano ko lang is yung mga tao sa Pilipinas. Are you safe there? They removed my entire Facebook. So, guys, hindi ko makita yung questions nyo kasi hindi ko alam kung saan dito gagamitin. So, I cannot respond to... I cannot respond to your, um, to your questions. Pero yun na nga. Um, yan yeah, ang masasabi ko na lang, no? Good luck. Good luck sa good luck sa mga tao sa Pilipinas. There's something big going to happen this 2024. That's why they are removing the uh, sinuspend at uh, uh, tinanggal yung isang page ni Maharlika, uh, ni Banat Bay, uh, ni, Bay, ni, Banat Bay, si Banat Bay naman, pinabibintangan si Bakong Lipunan, Banat Bay, gumising ka para malaman mo kung ano nangyayari. Uh, ako, my entire facebook account just was removed ibig sabihin po niya ng entire including my messenger i cannot receive any messages i cannot um, message anyone so tingnan niyo kung ano yung mga ginagawa ko okay what exactly remember what i wrote in my facebook ano yung mga um, anomalya na na-expose ko at mga kamalian sa gobyerno ang na-expose ko? ba? Diba? At bakit gusto, ba't gusto nila akong patahimikin? That's all there is to it. ba? Diba? There's something big going to happen this 2024. And it might be related sa mga bagay na winawarn ko kayo for a very long time. And that's why you have to be very vigilant this 2024. Okay? It's not, it's not, uh, this is not normal. Itong ginagawa nila. So, mamili kayo kung sino yan. Is it the Philippine government? Is it the US government? Or is it both? Uh, is it both? Diba? So, well, good luck na lang. So, well, yun lang po. I will figure out kung paano gamitin itong YouTube ano, para makita ko yung mga comment niyo Pero hanggang dyan lang po muna. So, sa mga nagtatanong, um, um, Facebook suspended my account. Facebook suspended my account and for 180 days and it's in danger of permanently being removed okay see facebook suspended my account for 180 days and there is a danger that my entire facebook will be entirely removed ibig sabihin um, my, my my facebook my paid my page and my access to messenger and ask yourself why they did this to me i don't have any violations they just remove it Um, wala kong recently post flag for violations I have no live flag for violations They just remove it And then they just put a blank notice You, parang sabi lang na violation of terms of service So, yun lamang po uh, Actually, meron siyang sinabi na that infringes or violates someone else's rights or otherwise infringes the law, but wala silang inilagay. So, yun lamang po, at maraming maraming salamat, at I will figure out how to use um, YouTube. I believe ako ay interviewin mamaya ni Maharlika, so watch out sa kanyang um, YouTube Maharlika Bol uh, Boljak TV, I think. So, maraming maraming salamat po, yun lamang po. So, yung mga nagtatanong kung wala na, kung wala yung Facebook, kung wala, wala na po siya. It's suspended for 180 days and it's in danger of permanently being removed. Huwag po kayo magme message akin sa, sa messenger dahil hindi ko siya matatanggap. And that's it. So thank you and mag-ingat po kayo. Be vigilant this 2024. Something big is going to happen. Maraming salamat po.